Ngayong araw na to, magluto naman tayo ng kakaibang lechon belly with sugpo. Halika, umpisa na natin. Okay, una atin ito, imamarinate muna itong ating pork belly para maging masarap. I-marinate natin ito at least mga 2 oras. Okay, nandito yung ating mga sangkap. Pagsasama-samahin muna natin dito sa bowl. Meron tayo dito toyo at saka pineapple, isang lata na maliit. Yon, ating pagsasama-samahin dito. Tapos, lagyan natin ng pamintang durog. Tapos, meron dito tayong some seasoning, liquid seasoning, pampadagdag lasa. Ngayon, atin na ito ibuhos dito sa ating pork belly. Yan. Pork belly, at least mga 3 hours. O mas maganda kung overnight para manuot talaga yung lasa. Ganyan, oh. Ito po, oh. Bali, 3 kilo to. 3 kilong pork belly ito na ating gagawing lechon with sugpo. Medyo kakaiba ito dahil may sugpo ang loob nito. Yan. Okay, marinate muna natin ito. Pagbabalik natin mamaya, itong sugpo na ito, atin ito babalatan at tatanggalan natin itong pinakabituka, tatanggalin na rin yung ulo. Ang ilalagay na natin ito, yung malinis na, wala nang balat sa loob ng ating lechon. Mamaya, at isasama natin to, papakita ko sa inyo yung aming pag-roll nito. Kasama na itong mga ibang sangkap pa nandito. For the meantime, magbabalik po kami para baka mainip po kayo. Okay po, pagkalipas ng 3 oras ng ating pagmamarinate ng ating pork belly na ating gagawing lechon with sugpo. Nandito na, ipagpatuloy po natin. Okay. Atin na ito ngayon i-roll.
I-roll natin. Ilagay na natin itong mga sangkap. Nandito yung tanlad, bawang. Ubusin na natin itong bawang. Mayroon po dito spring onion. Dinagdagan natin ng spring onion. Yan, ganyan. Pampadagdag sarap. Tapos meron tayo ditong sibuyas. Ngayon, ilagay na natin itong ating sugpo. Apat lang na pirasong sugpo na malaki ang kaasya dito. Yan, ganyan, oh. Baliktaran. Yan. Atin ito sinama sa pagmamarinate itong sugpo. Yun, apat. Tapos, lagyan natin ng pinakasos itong ating mga sangkap para manood talaga itong lasa sa ating lechon. Pagkatapos, atin na ito ngayon i-roll. Ganyan. Pag-uugmain lang natin ng ganyan yan, oh. Ayan, ganyan. Oh, okay. Kailangan natin talian na mabuti para hindi bumuka itong ating lechon. Tatalian natin na mabuti. And then, dito sa gitna, kailangan natin ng tali pa.
Okay, pagkatapos ng ating pagtali ng maayos tong ating pork roll lechon, atin muna ito i-steam ng kalahating oras. At huwag kayo mag-alala at hindi naman maalis ang lasa nito sapagkat ito naka-steam lang, hindi naman nakababad sa tubig ito. Ito'y i-steam lang natin ng 30 minutos para masigurado natin na hindi mahilaw ang loob nito bago natin ipasok sa oven. Okay. Okay, pasok natin. Okay, steam natin ng 30 minutos. Ito na yung ating steamer. Takpan at orasan natin ng 30 minutos bago natin i-oven para maging crispy. Para masigurado natin na hindi hilaw yung loob, maluto maigi yung sugpo na atin linagay sa loob. Okay, for the meantime, mag-cut muna tayo, mag-antay na tayo ng 30 minutos. Okay, pagkalipas ng almost 35 minutes ng ating pag-i-steam, andito na po, hinango na natin at atin na ito yung oven. Ngayon mag-additional lang ako dito ng konting pampalasa para malasang malasa. Konti lang. Okay. Pwede na natin isalang sa ating oven. Okay, nandito na yung ating lechon, belly lechon with sugpo. Ipasok na natin sa oven at atin ito lulutuin ng mga 45 hanggang 1 hour. Okay. Set natin sa 200 muna. Okay. Oh, for the meantime, mag-break muna tayo at mag-aantay tayo ng mga 30 minutos bago natin babaliktarin. Okay, pagkatapos ng isang oras at kalahati ng ating pag-uubin itong ating lechon, atin po lalagyan natin ng ano. Pero malapit na ito, siguro mga 2 oras, malapit na ito, mga isang kalahating oras pa. Lalagyan lang natin ng mantika para medyo pumula-pula.
Okay. Tapos sirado muna natin. Okay. Okay, pagkalipas ng 2 oras ng ating pagluluto nitong ating crispy lechon belly. Oh. Ang lutong. Oh. Ito na po ang ating ano, kaya lang medyo mainit pa, magpapalamig pa tayo ng konti bago natin hihiwain. Okay. Pagpatuloy na natin itong paghihiwa. Hiwain na natin itong ating crispy lechon belly with sugpo. Sugpo ang nasa loob po. Ito, ayun oh, ang lutong. Hiwain na natin. Tingnan mo. Ayan na, sugpo. Woo! Ang sarap. Ang bango. Lutong oh. Juicy juicy ang laman. Oh. Look at that. Oh. Woo! Crispy lechon belly with sugpo inside. Ayan na. Oh. Tingnan nyo. Ang sarap. Oh, tikman natin. Ito, oh. Ito yung hiniwa ko na isang hiwa. Tikman ko lang. Sausaw natin sa Mang Tomas. Baka naman, Mang Tomas. Ang sarap. Malinamnam. Tingnan mo yung sugpo. Sugpo yan, sugpo. Ang sarap. Tikman mo. Nak. Juicy juicy. Malinamnam. I-try nyo ito mga kaibigan. Try nyo po ito. Hindi kayo mapapahiya. May mga bisita po kayo na mga big time. Pwede nyo ito gawing lutuin po ninyo ito. I-try nyo po. At sa lahat ng nanonood ng aking video, maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you. Abangan pa po ninyo yung aking mga susunod na video. Salamat po ng marami. Bye-bye!